Good morning, good morning sa ating mga minamahal na mga viewers. Nandito na naman tayo. Daming gulay oh. Sayote oh. Talong. Dami. Baboy oh, baka. Tabangong katay ah. Bagong katay oh.
Kung bago.
Sarap ng pata na yun oh. Papa ano sa high blood. <laughs> Yun, may isda rin ah.
Sandaan lang, boss. forty na lang. Ito, tambakol, boss. Sandaan.
Sandaan pa po.
Galunggong.
Kailangan na. Oh, kakanin oh. Tumpukan oh, grabe. Turay. Oh, sarap na kilaw yun. Sa magkano ang kilo nga nun? Ha? sixty-one ito.
Walang bungog.
sixty kilo paksiw. Ano sa inyo? Tilapia? Ilan? Buhay na buhay oh.
Kuya, magkano tilapia niyo?
Ay, ito pala sarap na yun. Magkano tilapia? Ha?
Apat?
Ilan ba? Ilan, ilan ba?
Isang kilo.
Oo. Pakihaw, pakihaw. Ito, malaking bangus. Ito yata, dagupan eh. Oh. Ah, laki oh.
Yan ang dagupan.
Oo. Kalaking bangus eh. Kuya, bangus magkano? two hundred. Ay, siya malaki kasi. two hundred bangus. Dami sila ni Kuya ngayon. Ito, may hipon din doon, oh. Buksan mo hasang, hasang. Buksi ito. Buksi hasang. Oo nga, pulang-pula nga. Oh, buwa, bili ka.
Pangulam bukas?
Oo. Dito naman ah, magkano?
Isa lang.
Kilo. one sixty, oh, bili ka ano?
Isa.
Oh, isang piraso. Sarap yan, oh. Pulang-pulang hasang eh, oh. Pulang-pula yung hasang eh, oh. Be. Ah, talagang fresh na fresh.
<laughs> Mura, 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 mura. Ito magkano? Magkano? Ha? Ah, dua gatos. Ito, mayroon din ano. Hipon, grabe pag hipon ngayon. Galunggong, fresh na fresh, oh. Bukid, talagang bukid. Fresh na fresh yung isda ngayon dito, oh. Galunggong. Ay, tumalo na. Buhay na buhay, oh. Oh.
Ano pa?
Ewan ko, biko.
Nasaan nang...
Wala na? Luka na to? Biko. Doon sa loob.
Saan?
Ala, nakuha mo na ito rin, Ganday?
Oo, yan.
Wala man. Oo. Tara, tara. Biyak ko muna, ako muna. Fresh na fresh no yan, masarap ihaw, no? Wala eh, bangus to eh.
Kaya nandito na.
Ilang piraso yung ano? Yung tilapia?
Ha?
Ilang piraso?
Tilapia?
Oh.
Mga apat yata, lima.
Apat. Ayun, nakadali na kami.
Ano, kasi akin yan?
Kasya na to. Antayin mo na ako dito. Titiyin mo na dito. Baka, oh. Talagang ganda, oh. No, may manok din sila, oh. No? Ganda, oh. <laughs>
Pero may tatlo one hundred.
Ayan, oh, kain ka na pampahigh blood. <laughs> Kaya mo? Ganda yan. Tuloy pa rin. Andun.
Saya sana, oh.
Wala tayo. Tilapia, bangus na galunggong. Ito na ang Puregold. Soon to open na, oh. Puregold, paradahan, oh. Malapit na mag-open to. Ito, ano, manok na Bisaya.
Ano?
Native ba? Native.
Native magkano?
two hundred daw, isang buo.
two hundred. Mas masarap pa yata to. Sarap sabaw to, no?
Sabaw yan.
Ha?
Masarap yung sabaw.
Sabaw nga, no? Native.
Sabaw.
two hundred. Dito. Dito sa loob, meron to pilit eh. Oh. Tapang gata, di ba? Kailangan ng gata? Kailangan ng gata, di ba? Ay, wala na, oh. Patay. Ang biko, ano, biko, pilit.
Ay, ano po sa inyo?
Malagkit. Pilit, eh, pilit, malagkit. Malagkit.
Magkano po? Dalawang kilo.
Malagkit. Pilit sa Bisaya.
Oo, oh, pilit yan eh.
Ah. Malagkit dahil kalimutan ko man. Magkano kilo, te?
seventy.
seventy, oh, lami gina ba? Wala ay bugas din eh, oh. Lami ni bugas, oh.
Oo, oh, maayo na.
Unsa man nga bugas de? Aroma? Ah, hasmin?
Min.
Oh, hasmin din eh, oh.
Mais sana. Ah, nasanay man sa bugas mais ay. Nay, nag-post. Kay mama na dito.
Na may bugas dire mais?
Mahalay kayo nabinta.
Nami na ninety kilo.
Unya kay diri kay katawan ka man kay pagkaon mo na sa kuan ko no.
Lami man na.
Pagkaon mo ko na sa manok. Ya sa tuwa kay pagkaon man na ron.
Oo. Oo. Oh, tama, tinuod tinuod na. Kuan, mais gyud.
Ka diabetes pa.
Gamot na, daming gamot na.
Sugar.
Ay, may ano pala sila, oh.
High blood ka man ani ang mais di ba ka mais na.
Panghalo sa ano no, gulay oh. Sarap eh, labahita. Labahita diyo.
Mm.
Lami na sagol sa kuan.
Sa gulay.
Gulay.
Sabi mo to.
Meron na silang ano to, mani.
Oo, na ingon man ni unsa pa man. Oo. Usa ka kilo lang. Ay, di na ka kasi duha ka kilo na. <laughs> Ay, abi nimo di nimo alasan ni, alasan man ni.
May gata, may gata. Asa? Ah, sila no, ya. Ilan ang gata na?
one hundred ang kilo diya.
Ah, wala na eh. Per kilo na dia. Ay, gata oh.
Nagpapalit og biyon.
Meron kayong dalawang ano.
No. Hindi nga.
Hindi pa ako nasasala eh.
Eh, mag-spaghetti ka pa.
Hindi pa ako patiting. Kasama pa yung balabalaki ko.
Tama na eh.
Napatining pa ko yung bago sa lain eh.
Nagpapalit lag biyon? Ah.
Tama na nito. Daghan naman eh. Mo lang ni.
Gata pa, mga pila kay pila ka na ang na. Mga pila kay ka kilo na?
Upat.
Yan, nandiyan ho yung gata.
Upat ka kilo?
Hindi, upat ka gata.
Hindi, per kilo man di, isa kilo siguro, ano?
Ay, per kilo dyan?
Per kilo, di ba?
Oo.
Mga pila kina, te?
Sakto nga.
Isang tunga na.
Hindi pa
Oo, hindi ho.
kasi ilagay sa freezer.
Basta sa pressure nalagay. Huwag ho sa baba.
Ah, sige.
Isang plastic na tayo.
Sa baba ko napapanis. Kahit po abutin niya na isang kwarto. Basta sa freezer.
Kaya magkano yung gata?
forty nga.
Depende sa ano.
Ha?
Depende sa kung bibilihin mo. thirty, may forty. Kung gusto mo marami, fifty.
Per kilo, ang labanan?
Oo, ayan, thirty. Ito twenty, oh, twenty na lang yan.
Ah, ano, isang kilo kalate.
Sa kilo kalahati daw.
Balikan niyo, sir.
<laughs> one fifty yun,
Magpipiga pa lang.
Ay, ay, yun lang.
magpipiga yun. Para sa Biko ba?
Opo.
Ayun.
Sa inyo, forty eh.
Dami na nun.
Oo nga. Pipiga pa pa lang eh.
Balikan niyo, sandali lang naman.
O, bilhin mo ng
Aantayin ko lang din eh. Sige, bilhin mo na kayo, tanglad.
Sige, sandali lang kuya. Magpipiga ka.
Ah, sige oh.
Magpipiga pa talaga ako.
Magpipigi pa, magpipiga.
Mabait. Yan, mabait.
Ah? Oo. Ito yung mga gata.
Wala pa po yan dito eh. Pwede sa lain.
thirty-five, thirty, twenty-five.
Ayan, sir. Pinapatining pa ko yung bago ko sa lain. Para talaga matuto.
Hindi ka na nga.
Ano ito, tay? Yun.
Pangalawa.
Ah, pangalawa eh. Ito pala yung pangalawa.
Hindi po yung pangalawa.
Ah, bibili tayo tatay ng ano.
Ano ba sa inyo, sir? Pambiko?
Opo. Pambiko, pambiko.
Wala.
Solo-solo si tatay ngayon, oh. Mga dalawang kilo tayo, mga ilang ano kaya yan? Dalawang kilong pambiko. Sakto na nga yung ano?
Ilang kilo ba malagkit nyo?
Dalawang kilo.
Aba, sobra yun.
Sobra sa isang kilo kalate, ano?
Sa kilo't kalahati nga, tama na yun doon. Masarap na masarap na yun.
Isang kilo kalate.
Pagka kasi magkasinda, may lasang coco jam na, sir.
Ah, <laughs> ano ba?
Oo nga.
Ah.
Kasi magugulangan nyo po, ayan. Oh.
Ah, magulang ano?
Nakita mo naman, oh.
Wala yung puti.
Baka sobra na ho siguro yan, ano?
Sa kilo't kalahati, napakasarap na no, sir.
Okay na ho yan. Sige, sige, yun na lang.
Okay na. Sa dalawang kilo. Kasi pagka hindi dalawang kilo nyo, malakas sa asukal, pero napakasarap. Lasa ko, kudyam.
Ah, ganun.
Subukan na ho namin yan eh. Lasa ko, kudyam.
Magkano naman ho yan?
Ay, hindi, titi.
Ah, per kilo, ano?
Titimbangin natin.
O, sige ho.
Marami ho ng kilo.
Okay. Tara, titingnan na tatay. Tabi. Tabi ka, tabi ka. Pag kilo kalahati. Mamaya. Karne. Natin papaya diya. Oh. Titimbangin, titimbangin. Ewan ko magkano kilo. Di, mamaya malaman nyo. Sa kilo kalahati kasi sabi ni tatay, masarap na masarap na daw yun. Sa kilo kalahati. Malasang malasa na. Ha? Kasi kung hindi ka marunong yan, sugat kamay mo yan.